Alright, may first bukyaw na ako. Bukyaw, may bukyaw na ako. Dito ang pick up. Loko, loko, no tunog. Ah, ito pala. <laughs> Ayun, tama. Kakanin. Hindi naman siguro ito masisira kung medyo matatagilid siya ng konti sa box, no? Kasi hindi siya sa... Okay po, sige po. Ito po yung pinakaiilalim ko. Ah, sige po. Ay, kasama po yan. Ito po, kasama po itong lahat. Ah, akin po ito. Ako, thank you mama, may pamerienda pa si mama. <laughs> Thank you po. Alright, may pamerienda pa si ma'am. Parang masarap ah. Ayos ah. Dito natin talagay sa akin. Ayan, kasi matatagilid talaga siya eh.
Huwag kayo iiyak.
Oo. Wala tayong no choice eh. Diba? Pero okay na. Lapit lang naman to. Ay! Delivery fee. <laughs> Apa. Thank you, ma'am. 67. Oh, ha, diba? Drop off natin 3 kilometers lang. <laughs> Mali ang pin location, men. <clears throat> Hello po.
Hello, hello, sir. Nasaan na kayo?
Yes po. After na, saan po ba yung sa inyo? Kasi dito po siya nakalagay sa ano eh, Dexterville Legacy. Doon po nakapin. Papasok doon.
Yun, dito ka lang. Pumailaya ka. Pag nasa may 7-Eleven, sa likod lang kami. Nandito ako, nag-aantay ako dito.
Papunta po dito sa Gaso, sir, sa Gaso.
So, ayan, oh.
Ah, okay po, sige po.
Dire-diretso pa. Bago makita mo 7-Eleven.
Okay po, okay po. Yeah. <clears throat> Tara. Bigay na lang natin tong pagkain ko dito kay tatay. Hindi pa naman makakain to eh. Tayo. Kayo na lang. Kain. Ito yata. Ay, sir, sa inyo yan. Ito pala. Kaya nyo ba? Mabigat po. <laughs> Ayan. Okay na po yan. Thank you po.
Ano pa? Eh, hindi sir, ano, wala naman po ako inabunuhan dyan eh. Tapos binayaran na po ako ni ma'am ng delivery fee.
Ah, wala na.
Opo.
Bali doon ako magbabayad sa kanya.
Opo. Eh, paano po bang usapan niyo? Baka GCash? Baka GCash lang po. Sige po. Thank you po. Okay na po, okay na po. Alright, so item drop off. Ayun oh. Hindi pa pala yun bayad. Kala inabunuhan ko yung delivery. So kung tayo medyo loko-loko ng konti, eh, kukunin ko talaga yun. <laughs> Wag kasi masama yun. Binigyan na nga tayo ni madam nung pagkain eh.